Bumangga siya. Tapos ngayon, nangyari, ayaw mag-start. Ayan. Nagsabay yung overheat saka yung check engine. Eh, bumangga lang naman to. Kaya kapag ka ganito mga sir, ito meron tayong Honda Click dito mga sir na bumangga siya. Kaya papansin nyo, basag siya. At tinulak na lang to papunta rito. Yan, si sir, tinatak niya papunta rito. Oo, siyempre. Tropa natin yan. At pati ito, tropa din natin to, bumangga siya. Tapos ngayon, nangyari, ayaw mag-start. Ayan. Nagsabay yung overheat saka yung check engine. Eh, bumangga lang naman to. Kaya kapag ka ganito mga sir, na galing sa bangga or bumangga, lalong lalo kung side dito, at andito rin yung ECU natin, ang pupuntirihin nyo kaagad na i-check yung ECU. Mas mainam kung di muna kayo bibili ng pisa mga sir, ha. Mas maganda check nyo muna. Huwag muna kayong bibili, baka mamaya pa-check nyo sa iba, sasabihin sa inyo, ECU yan sir, damage, bili na kayo. Huwag muna ganun. Yan. Tatanggal natin yung clearance nyo dito sa harap. Tapos check natin yung ECU. Baka sa bangga dito, sa side na to, yung sakit ng ECU na basag or di kaya kumalas. Okay, tanggalin mo nga nito. Sige na, panang mo na. Huwag mo nang pag-hintayin. Tirahin mo na. Para tirahin pa ng iba yan. Ah, binuksan niya na to. Ano sabi niya? Sige, check natin. Basag na basag yung ano. Okay, check natin to mga sir kung bakit nagkaroon ng check engine to. Ayan ah. Ayan. Yan, kapag ka once na bumangga yung motor niyo mga sir, ditong dito lagi ang tinatamaan, lalo kung yung side na to, kasi yung nangyayari dyan, kaya nagkakaroon siya ng ganyan, itong headlight mo, pagka once na bumangga yan, ito, babangga yan dito. At uusli na yan. Kapag umusli na yan, matik, hindi nyo na po mapapaandar yan. Minsan na pagka nabasag na basag na po yan, lahat lalabas yan. Lahat lalabas ng mga indicator na yan. Ayan, nawala na yung overheating niya, check engine na lang. Kasi nung pagkaalagay ko nito, paghugot ko nito, ayan, nung pagkatanggal ko nito, naggalaw uli, kaya nawala yung kanyang ano. Kaya gagawin natin, kasi pinabili ko ng ano, ng pandikit para maidikit natin to. Ito nabasag ko. Ayan, nabasag niya. Yan. Yan, nabasag yung kanyang socket or yung pasukan ng socket natin ng ano, wire. Yung sa ECU, yan.
Naririnig pa ba? <laughs>
Ayan. Kaya nagkaroon siya ng check engine. Example natin, buksan natin yan o tanggalin natin yan. Tapos i-on mo, ganito yung kalabasan niya mga sir. Yan, check engine siya. Tapos yung isa overheat. Tapos nag-loose. Yan, talagang walang redondo yan. Ibalik mo. Ipantay mo lang ha. Yan. Isuksok mo mabuti. Sige, ayusin mo lang. Ganyan, ganyan. Yan, hawakan mo ha. Ayan, pagka-on ko siya, tumunog yung fuel pump, matic i-start po yan. Ayan. Mandar siya. Pero andyan pa rin yung check engine niya. Kasi nagkaroon siya ng malfunction dahil sa ECU. Kaya lumitaw yung check engine. Pero mawawala din naman po yan kapag ginamitan natin ng diagnostic tools. Kaya matic, ito yung i-repair natin. Kaya pinaka-importante, huwag muna kayong bibili ng pisa. Kailangan lang natin dyan, pandikit sa cable tie. Kailangan natin dyan. Tanggalin natin yung socket. At ito, try natin to. Loctite. Super glue. I-glue natin yung nabasag. Ayan. I-glue mo yan ha. Gluan mo yung mga nabasag na yan. Huwag mo puputulin. Idikit mo. Ibalik mo sa dati uli. Okay. Ayan. Pagdidikitin mo nga natin. Para secure. Kasi kailangan natin yung ano, talian mga sir ha, para kapag ka nalubak kayo. Kasi pagka once na ganyan, nagkaroon na siya ng pagkabasag, malubak po kayo, papalya po yung motor nyo o di kaya baka mamatayan kayo ng makina. Kaya napaka-importante. Do-double check nyo mabuti, mas maganda pag may basag na yan. Talian nyo na lang ng cable tie para sure ball na hindi siya pipitaw. Okay, susubukan natin yung Loctite super glue. Tignan natin kung madikit. Huwag mo hahawakan yung ano ha, yung dinikitan mo para hindi dumikit yung kamay mo. Dito ka maghahawak. Sige, tapos lagyan mo uli maya maya. Kailangan natin patuyuin ng mabuti to. Kaya patutuyuin mo natin mabuti to mga sir para sure ball na hindi kakalas. Tapos mamaya gamitan natin uli ng ano. Okay, ito mga sir, ilalagay natin dahil napatuyo na natin yung tapos tatalian natin. Sige, suksok mo mabuti. Sige, sige, pak, pak. Ayan, ayan mga sir, naging fitted na po yan. Ayan, fit na fit na siya. Tapos tatalian natin dito para hindi bumuka yung pinagdikit natin o dinikit natin. Yan, talian mo dyan. Para hindi siya ano.
Kinis pa yan. Yung ulo lang.
Ibaba mo ha, tapos yung isa sa taas. Yan.
Kinis talaga.
Sige pa. Atake mo.
Double-sided eh.
Ayun. Nice. Isa pa. Namatay na yung ilaw. Lobat na.
Uy, ito yung sinasabi mo?
Hindi yan.
Wala na, tapos na. Kulang isa.
Tapos putulin mo. Eh. Ito, matakin mo. Okay, testing natin. I-on natin. Ayun, tumunog na yung fuel pump. Narinig ko na yung fuel pump niya na tumunog. I-on and off. On and off. Kapag di nakuha sa on and off, banatan natin ang diagnostic tools. Tapos paandarin natin. Ayan, mandar na siya. Yung check engine na lang yung tatanggalin natin. Patay natin. Tapos ibabalik na natin yung headlight niya na nabasag kasi wala pang budget. Importante kasi ay umaandar yung unit. Ayan, tapos balikan natin to. Ayan, i-diagnose mo para mabura natin yung ano, check engine. Okay, saka na natin ang diagnostic tools para mabura natin yung check engine. Sige. Yan. I-read DTC mo ha. Yan. Read DTC. Sa kabila, yung stored. Diyan natin makikita. Ayan. Ayan. Lahat po yan. Lalabas po yan mga sir. Pagka once yung socket na nabasag doon. Okay, burahin mo na para matanggal yung check engine. Ayan, pag ganyan ko para ano. Ayan, nawala na yung check engine doon sa panel ng mga sir. Tapos, ano natin, i-reset natin. Configuration. Paano mo? Para makita natin yung engine speed, kung nagbago ba yung engine speed niya sa pagkakabangga. Okay, bumaba ng konti. Itaas mo. Yung tensioner, medyo nagpaparamdam na. Ayan, kailangan kasi yung speed sensor, ay yung speed natin mga sir. Yung engine speed, 1,500 plus 200 dapat. Hindi dapat po bababa sa 500. Kasi masisira yung ating ano, camshaft. Okay. Tanggalin mo na yung diagnostic tools. Tapos ibalik mo na yung headlight at tapos na tayo. Yan, wala na yung check engine. Tapos i-off natin, on natin. Kung andyan pa rin yung check engine, ayan, nawala na. Isa pa. Ayan. Ayan. Okay na. Kung sakaling bumangga at hindi umandar yung motor nyo, huwag mo na yung bibili ng pisa, check nyo muna to. Kasi yan lang po lagi ang nadadali kapag bumangga yung motor.